Inilatag na ng liderato ng Kamara ang mga panukalang pagtutuunan nila ng pansin sa pagbubukas ulit ng sesyon ng Kongreso. Ipinagmalaki rin ng uh, ang mga pag pagpasa ng lahat ng priority bills ng Administrasyong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Lahat ng kailangang batas na hiniling ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa nakaraang State of the Nation Address, pasado na po lahat dito sa House of Representatives.
Ito ang pagbibida ni House Speaker Martin Romualdez sa pagbubukas ng third regular session ng nineteenth Congress kaninang umaga. Natapos na raw nila ang kanilang homework. Sa labimpitong priority measures kasi ni Pangulong Marcos noong SONA twenty twenty-three, lima ang naisabatas na, gaya ng L G U Income Classification Act, Ease of Paying Taxes Act, Tatak Pinoy Law, New Government Procurement Act, at ang Anti-Financial Account Scamming Act. Ang isa raw ay naratipikahan na ang bicameral report. Meron pang ongoing ang deliberasyon sa BICAM Committee, habang ang sampu ay pumasa na sa ikatlo at huling pagbasa sa Kamara.
This amounts to a one hundred percent approval on third and final reading by this august chamber of the twenty twenty-three SONA priorities.
Patuloy rin daw ang pagpasa ng Kamara ng mga kailangang panukala para sa eight-point socio-economic agenda at medium-term fiscal framework ng Pangulo. Kabilang sa pinagtutuunan ng pansin ang tungkol sa edukasyon, gaya ng Free College Entrance Examinations Act, ang No Permit No Exam Prohibition Act at Kabalikat sa Pagtuturo Act. Binanggit din ni Romualdez ang gumugulong na investigasyon sa Kamara laban sa mga criminal activities na konektado sa operasyon ng mga iligal na pogo. Muli ring giniit ni House Speaker Romualdez na ipapasa ang tatlong natitira sa twenty-eight LEDAC bills bago magtapos ang nineteenth Congress.
Ayes have it. House Resolution number one eight.
Ito ang amendment sa EPIRA Law, Agrarian Reform Law at Foreign Investors Long-Term Lease Act. Nauna nang binigyang diin ni House Speaker Martin Romualdez na ipaprioridad ng Kamara ang pagpasa sa panukalang six point three five two trillion peso national budget para sa taong twenty twenty-five. Inaasahan namang isusumite ng Department of Budget and Management sa Kamara ang twenty twenty-five National Expenditure Program sa loob ng tatlumpung araw pagkatapos ng SONA. Sa kabila ng mga natapos ng panukalang batas, hinimok ni Romualdez na hindi dapat pakampante ang mga kongresista.
Rest not on our laurels, my dear colleagues. Our goal is to conclude the nineteenth Congress by upholding the principles of democracy, ushering in prosperity, and guiding a fair society. Let us give the Filipino people what they deserve, and they deserve more.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.